Magandang araw mga ka-adventure. Muli niyo naman kaming samahan sa isang panibagong adventure at meron tayong mga special na panauhin na kasama ngayong araw.
Yan oh, tapos si Idol Energizer C, si Coener, tapos si Idol. Yan oh, legendary din, JBM Vlogs. For 3 years na nakasama natin, ngayon lang ulit nagpakita. <laughs> Yun oh, pakaganda oh. Yan yung Mount Samat oh, sa likod natin. At ayan guys, nandito tayo ngayon sa may tinatawag na Meda Farm. Yan sa General Lim. Dito na may sa Balanga ba to? Balanga, Bataan.
At tayo ay magro-roadtrip dito sa pinakamagandang destinasyon dito sa Bataan. Kaya let's go!
Oh, good morning mga ka-adventure. This is me, Francie. At nandito tayo ngayon sa bahay ni Idol Energizer. Ito si Idol Energizer. Oh. Ayan, ito yung kasama natin ngayon sa adventure natin. Ayan, oh, yan, master. Isang master to kasama natin. Nakikita niyo ba yan? Yung nasa likod niya. Ayan, oh. Puro achievement niya yan. Tapos, ayun, kasama natin uli si Idol Trip Adventure sa ating adventure. Magko-collab tayo ngayon ng mga sikat na vlogger dito. Oh. Ito si Idol Energizer. Talagang ito ang pinaka-master dito, pinaka-legend dito sa Pampanga. Kikita niyo yung mga medal, oh. Tsaka yung mga award niya. Ayan. Meron din siyang YouTube channel. Paki-subscribe nyo rin, Energizer C. Pati si Trip Adventure. At ngayon nandito, kasama rin natin si Idol Repsol Solo Ride. Oh.
Ito yung
First time, first time. First time. Sa solo ride tayo, group ride. Ayan si Ate Lay. Ayan, oh. Ito yung OBR ko. Ayan, oh. Diba? Sama pa yung dalawa, oh. At yan, good morning mga ka-adventure. Ito ang mga kasama natin ngayon, puro mga pangmalakasan. Si Idol Trip Adventure, RJ. Ayan, oh. Ito si Idol Energizer C, si Coener. Tapos si Idol Repsol. Ayan, tatlo kaming naka-Aerox, tapos isa si Idol Repsol na naka-NMAX. Meron pa tayong ibang kasama at nandoon na sila sa Bataan, sa Dinalupihan. Doon na sila naghihintay. Mga nauna na kasi mababagal daw sila, kaya nauna na.
At papasok na tayo ng Dinalupihan. Ayan o, legendary din, JBM Vlogs. For 3 years na nakasama natin, ngayon lang ulit nagpakita. <laughs> Ayan, nagtago ng probinsya. Ano, kamusta na? Eh, ibang kasama natin. Kasama ka ba?
Hindi.
Hindi. Sayang. Oo, eh, kala namin makakasama ka eh. Eh, sa mga samang palad, hindi siya makakasama sa atin. Meron daw siyang advance booking, pero shoutout na lang kay Idol JBM Vlogs, oh. At nandito na tayo ngayon sa Hermosa, Bataan. At napakaganda ng umaga, oh. Woo! Ngayon lang uli nakabalik ng Bataan. At dadaan na tayo dito sa pinakamagandang highway. At dito na tayo. Yan ang itsura ng Samal, Bataan. Woo! Ganda ng daan. Ang sarap mag-rides. Kaka-relax. Yan guys, mga full pack na kami. Kumain muna kami. Dito kami kumain, no? Sa Puklong Exotic Grill and Sizzling. At ito na guys, nandito na tayo sa Pilar, Bataan. At nakikita nyo na sa harapan natin ng Mount Samat. Napakaganda, oh. Saktong-sakto. Patatapos lang umulan. At yan, nandito na tayo sa Barangay General Lim sa Orion, Bataan. Dito tayo mag-uumpisa ng ating adventure. Yun, oh. Ganda dito, ah. Ayan, napakaganda talaga ng view dito, oh.
Yun oh, pakaganda oh. Yan yung Mount Samat oh, sa likod natin. First time nating dumaan uli sa mga ganito naliblib na lugar.
Yung mga enduro, dati maliit lang to, duhat.
Ayan oh.
Di naman, anong tawag dati rito, killer loop.
Killer loop.
Kasi pang enduro tong motor, iikot ka, lalabas ka sa highway ng main highway, sa may Bilolo, Barangay Bilolo.
Mariveles na. Hindi, Orion pa din.
Hindi, Orion pa rin. Pero Orion na te. Tapos labas mo doon sa main highway, doon sa Oraman.
Ah, di ibig sabihin dati ito off-road to.
Hindi, bike trail lang.
Bike trail lang.
Tapos, puro downhill yan, pababa, rolling na yan.
Ayos ano.
Doon. Tapos, dito kasi, tapos yung mga nag-enduro bike, gumawa ng ramp dyan, talon-talunan.
Kaya pala.
Kasi maganda yung view.
Ito, kaya pala tinawag na duhat trail ito.
Kasi may duhat dito.
Ito, puno ng duhat. Dati raw yan, maliit pa yan. Sabi ni Idol Ener. Maliit pa kasi sila dito yung mga nauunang ano eh. Siya kasi founder ng Pampanga's Backpacking dito.
Sumasama na ako, marami nagpunta rito.
At ito ang pinaka-arko ng Duhat Trail. Pag nandito kayo, yan ang makikita ninyong view. Ang Mount Samat. Ganda oh. Ganda ng bundok ng Mount Samat. Ito pala yan. Duhat Trail. At ang ganda ng view dun oh. Grabe yung view. Ang taas na natin.
Alam nyo ba na ang bayan ng Pilar ang isa sa pinakamatandang bayan dito sa Balanga, Bataan? At nakuha ang pangalan ng bayan sa pagbibigay papuri sa Our Lady of the Pilar, kaya tinawag itong bayan na Pilar. Ang Pilar ay matatagpuan sa hilagang bahagi ng probinsya ng Bataan, nakasunod na bayan ng Orion. At may kabuuang sukat na 3,760 hectares ang buong bayan ng Pilar, Bataan.
Ito palang dating daan na to, bike trail lang siya. Bike trail. Ngayon, naging ano na, National Road. Ang galing. 10 years ago, marami dito nagbabike. Hindi pa ganito ang forma nito, sabi ni Idol Ener. Kasi si Idol Ener ang isa sa mga naunang nagpunta rito. Wow! What a view! Grabe, ang ganda. Whew. Ganda ng view.
Ang taas na namin mga ka-adventure. Iyan oh. Woohoo! Ang ganda ng view. Panalo ang lugar. Isa na namang napakagandang lugar tong napunta natin. Isa na namang Riders Haven. Tarik. Woohoo! Yun. Yun oh. Woohoo. Solid. Wow. Ganda. Ayos ang ano dito ah. Kaya tinawag pala tong killer loop. Talagang killer ang daan. Taas baba, tapos banking banking. Pero napakaganda guys. Mag-iingat lang kayo kapag pumunta kayo rito. Kapag basa ang daan, medyo malumot yung gilid ito. Yan, malumot. Kaya huwag kayong dadaan dyan sa gilid. Pero yan oh, ang grabe. Napakaganda. Ang tindi ng view dito. Yun oh, may daan pa dun oh. Ganda. Solid. Super ganda guys. Napakaganda.
Dito na lang tayo. Kasi may part dyan na hindi na sementado. Kaya pa doon, no? Kaya nga, kung sakali, lalabas tayo dito, labas mo sa main highway. Ayan ang Mount Mariveles.
Ayan ano. Ayan, Mount Mariveles. Ay, ibig sabihin, ano na dito? Off-road na.
Hindi, meron part na hindi na sementado. Tapos ito, diyan mag-camping doon, no? Maganda doon kasi overlooking mo yan. Sir, ay ang view deck yan.
Oo.
Kay campsite yan.
Diyan pa rin ang, ano, part pa rin ng killer loop yan, yung dyan, o dito.
Tignan natin. Oh, ito. Ito, kaya killer loop paikot yan.
Dito.
Whew, madulas. Adventure natin to. Wow. Grabe, napakaganda rito guys. Ito yung mga lugar na gusto kong mapupuntahan. Ang taas na namin, oh. Napakataas na doon, dagat na yon. Dagat na yung nakikita nyo na doon.
Tatanaw mo na yung dagat.
Ay, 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 bumagsak.
Ay, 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 bumagsak!
Mariveles na yan.
At yan guys, nandito na tayo ngayon sa Meda Farm. Ayan, kasama ko sa ang ating OBR, ano.
Kabila ito.
Ito ang itsura ng Meda Farm dito sa may General Lim, Orion, Bataan. At kung gusto niyo mag-camping, pwede palang mag-camping dito, may bayad.
Tapos yung Batanes doon, pwede tayo lumabas doon sa may Mariveles Back Road.
Ang tent pitching ay 100, overnight na yon.
Kaya Paisawan, ano? Kaya nga, ganun sana, kaya lang mag-aabot tayo ng oras.
Ayan, napakaganda rito.
Oo,
Kahit sana kayo magtayo ng tent dito. Ang ganda. At pwede pa kayong magpunta hanggang doon sa pinakataas na yon.
Ito ang Meadow Farm na matatagpuan sa bayan ng Orion, Bataan. Ayon sa history, ang Orion ay natagpuan ng isang Dominican noong taong April 30, 1667. At ang unang tawag sa bayan ng Orion ay Udyong.
At ayun guys, mag-back trail na lang tayo kasi hindi na tayo pwedeng dumiretso doon. Masyadong maputik. Baka madisgrasya lang tayo doon. Hindi natin pwedeng i-sacrifice yung safety natin at safety ng mga kasama natin. Pero napakaganda, no? Pwede na pala itong puntahan ng two wheels. Ang ganda rito. At yan guys, pakita ko lang sa inyo ang itsura ng daan pa back trail. Pabalik na doon sa main road. Ganda oh. Guys, lumabas na tayo ulit dito sa main road. Galing ng General Lim. Doon sa may Duhat Trail. At ang ngayon pupunta natin ay ang Cabog-Cabog View Deck. Nakapunta na tayo dati noon, mga last 2 years ago. At pupunta natin ngayon ulit para mai-update ko kayo sa kung meron man pagbabago doon sa Cabog-Cabog View Deck. Tapos noon pupunta tayo sa tinatawag na Little Batanes of Bataan.
At dito nakaturo na kung pupunta kayo ng Mount Samat National Shrine, dito kaliwa. Yan oh. Yan sa kaliwa. Papanik nyo doon yan. Napakaganda ng daan dyan. Matagal na tayo nakapunta dyan. Pero hindi pa natin na bablog yung papuntang Mount Samat. Nandito na tayo sa Pantingan, Bataan. Ganda rin dito oh. Parang kapares nito sa may papuntang Olongapo City. Ganda ng vibes. Ganda ng kunang daan. Yan, magmula rito sa main highway, sa main road, kumaliwa tayo. Papasok na tayo, nandito na tayo sa Barangay Cabog-Cabog. At yan guys, dito yung sinasabi ko, meron ditong checkpoint na maniningil ng environmental fee papuntang Cabog-Cabog View Deck. At katulad nga pa rin ng dati, pag pumunta kayo dito, 20 pesos pa rin yung environmental fee per person. Pag papunta kayo ng Cabog-Cabog View Deck, yung 20 pesos na yon, dire-diretso na to. May explore nyo na to hanggang doon sa Little Batanes. At ito ang bubungad sa inyo. Ito ang ibibigay sa inyo ng 20 pesos na environmental fee. Talagang napakaganda. Nakaka-relaxing na view. Kasama na dyan sa 20 pesos na yan, meron mga viewing deck kayo mapupuntahan dito. Pwede nyo libutin lahat ng viewing deck dyan. Napakalawak na itong Cabog-Cabog view deck na to. Tarik to. Woohoo! Yun, ang ganda. Yun oh. Grabe oh. Napakaganda ng view. Ayun uli, ang Mount Mariveles. Kapag ka ganito talagang kaganda ang lugar na makikita mo, nakakawala ng pagod. Kahit gaano kalayo yan, basta ganito ang view. Super ganda. Yun oh. Welcome to Cabog-Cabog View Deck. Diba? Napakaganda.
Palipad muna ako ng drone ha.
Napakaganda guys.
Diba yun nangyari?
Ayan oh. Diba napakasaya ng aking OBR oh. Sobrang saya. Diba?
Uwi ka na Bagyo?
Sobrang saya niyan. Oh. Hindi nga maipinta yung mukha niya sa sobrang kasiyahan eh.
Uwi na kayo Bagyo?
Ayun, no? Yung mga kasama namin, puro pang Instagram yung ginagawang picture. <laughs>
Instagramable.
Napakaganda, oh. Greenfield. Yun doon sa baba, lawak pa doon.
Yan. El Saco, Kuya Po, Bintana Peak.
Ganda dito.
Nakalimutan ko ibang peak eh.
May bintana pick pa.
Tapos Tarak. Yung isang peak nakalimutan ko. Tapos yung kanina kita yung Saitama eh, parang patag sa taas.
Oo.
Yun ang kinukwento ko kanina sa'yo na parang bed na ano, yung halos 2 kilometers na lalakar mo na sa taas.
Oh, parang ano.
Dahon, parang dahon lang na tumambak na yung trail niya, tapos magkabila bangin. Parang knife edge siya kung ganun.
Parang ang sarap doon, ah.
Oo.
Ganda nun.
Malamig dyan yung bundok na yan, sir. Intact pa kasi mga yan eh.
At ito lang yung hindi maganda rito sa atin, ano. Sana pakiusap ko lang, pag pumasyal tayo sa isang ganitong napakagandang lugar, ingatan natin na huwag natin dumihan kasi hindi naman porket nagbayad tayo ng 20 pesos na environmental fee, eh ibig sabihin meron na tayong karapatan mag-iwan ng mga kalat natin. Nung pumunta kami rito, hindi pa ganito. Pero nasisira yung ganda ng lugar eh, oh. Dahil sa mga nagpupunta rito, kung dadalhin ninyo yung pagkain ninyo, yung basura nyo, dadalhin nyo rin pag pauwi. Ayan, oh, napakarami. Oh. Nabababoy yung lugar. Oh, ayan oh. Ang daming basura eh, oh. Ayan oh. Di ba nakikita ninyo? Doon pa. Nagkalat ang basura. Kaya minsan nakakasakit ng kalooban na Tayo gusto natin makakita ng maganda, pero tayo rin mismo yung sumisira ng ganda. Kaya mahalin natin yung ating kapaligiran. Leave no trace. Kung papasyal kayo, magpipiknik kayo, yung basura nyo, please, pakidala nyo lang. Wala tayong karapatan magkalat kahit meron tayong binayaran na environmental fee. At responsibility natin bilang tao na ingatan natin yung ating kapaligiran, ano? Napakaganda ng makikita, no? Ganito, oh. Yan, oh. Kita nyo, di ba? Mga ka-adventure. At ito nga guys, ano, nagdire-diretso tayo dito sa Cabog-Cabog View Deck. Titingnan natin kasi meron tayong nakikitang ano dun eh, oh, cruise. Tsaka mukhang napakaganda doon. Pupuntahan natin. Nauna na ibang kasama natin. Ang pagbabago lang dito, may mga bakod na. Dati wala pa to eh. 2 years ago, nung nagpunta kami dito. Siguro mga nabili na tong mga lugar na to, kaya may bakod na. Yan, ang ganda oh. Nasa taas ka ng langit. Tapos ang ganda roon, yun oh. Sus, napakaganda. Sobrang ganda. Itong daan na to na tinutumbok natin, na dinadaanan natin, meron tong daan patagos doon sa Little Batanes ng Bataan. At hindi ko alam kung gawa na yung kalsada na to, kung hanggang saan na.
Wala na dyan.
Ganda! Ha?
Kita kasi, di lang mo dadaanan, tatawid tayo dyan. Ayun, putik na.
Ayun oh.
Sabi ni Kuya, bukid na dyan, wala na kayong madaanan.
Hindi pa rin pala nagagawa, ano?
Bisikleta, pwede. Ayun yun na, dyan, ayun Montemar.
Oh. Ayan oh.
Doon tayo dadaan yan, pababa. Pwede tayo dito kung may bisikleta tayo kasi dati binibike namin yan eh.
Ayan.
Oo.
Pati, may daan na doon.
Oo, may daan doon.
Ganda rito oh.
Yan.
Wow guys, tingnan nyo naman yung view sa likod namin. Napakaganda.
Oh, Mariveles, no?
Woohoo! Ang ganda ng view. Panalong panalo. Welcome. Part pa rin ito ng Cabog-Cabog View Deck. Napakaganda. Ayan oh. Punta tayo naman doon sa may Bonanza Trail na sinasabi ni Idol Energizer. At yan yung mga motor namin, ano. Kinalat na lang sa daan. Ayan. At nandun sila. Ayun, nagpanikan sila doon. Ito ang Bonanza Trail. Merong trail dito, papunta na doon. Sa Bagac.
Ang babaw!
<laughs> Ito yung pinaka-trail sa likod natin, ano. Yan yung trail. So, pwedeng magbike dyan. Hanggang doon, pababa. Meron daw trail dyan. Ito naman, yun yung papuntang Little Batanes. Solid na solid.
Nasa train! Ganda! Napaka-solid na view!
Napakagandang view.
Yeah!